Hello guys, welcome back to our channel. So guys, meron naman tayong ituturo ngayon guys, paano tayo magpalit ng thermal fuse. So guys, basic lang ito guys, para lang to sa mga baguhan pa, yung mga nagsisimula pa lang, sa mga matagal nang nag-repair. So guys, basic lang ito sa ituturo natin sa matagal nang nag-repair. So pwede na tayong mag-skip kung ikaw ay matagal na nag-repair, alam mo na ito. So guys, para lang ito sa mga kaibigan natin na nagsisimula pa lang. So magpapalit tayo ng thermal fuse guys. So yan guys, nagtesting tayo. So kinuna natin yung line 1 at saka line 2. Yan guys, hindi gumagalaw yung needle ng tester. Yan, kahit nakaselect na tayo. So kapag ganito guys, hindi gumagalaw, posible ang sira ay thermal fuse. Yan, yan guys, select na tayo sa selector speed. Walang nangyari. So guys, tanggalin natin ito. So habang nagtanggal tayo, gaya ng dati, like, subscribe, and share. Okay, tanggalin natin ito guys. Tapos tingnan natin sa loob ang thermal fuse. So tanggalin muna natin ang mga tornilyo. So, habang nagtanggal tayo, paki-like, subscribe, and share. So ito na siya guys. Yan, ito na yung loob niya. Ito na yung loob niya guys. So tanggalin natin ito. Yan, ang hirap tanggalin guys. Ang tigas. Yan. Ito na siya guys. So, tanggalin pa natin ito guys. So guys, nasa bukid tayo ngayon guys. Dito tayo sa bahay namin. Dito tayo nagre-repair. Yan guys. So tanggalin natin lahat ng tornilyo. Tapos tingnan natin yung motor sa ilalim. Hanapin natin yung fuse. Saka itetest natin ang fuse kung wala bang continuity yung fuse o nagka-cut off na ba yung fuse. So yan guys.
So guys, nag-skip tayo para hindi na humaba ang video. Mag-skip tayo mamaya para hindi na humaba ang video. So ito na yung motor guys. Tanggalin na natin. Tanggalin natin siya sa loob. Tingnan natin yung fuse. Kung nagka-cut off na ba yung fuse, nag-open na ba yung fuse dahil sa sobrang init. So tingnan natin mamaya guys. So ito guys, tanggalin na natin. Tanggalin muna natin itong kapasitor. Ito, tanggalin natin to guys. Susungkitin natin ito. Yung mga lock niya, susungkitin natin itong mga lock. Ayan. Ito, sungkitin natin guys. So guys, habang nagsungkit tayo, paki-like, subscribe, and share. Maraming salamat. Matagal din tayong hindi nakapag-upload guys kasi mayroon tayong ginagawa. Mayroon tayong ibang ginagawa. Matagal din tayong hindi nakapag-upload. So ito naman yung na-upload natin. Isang electric pan na naman. Ayan, ang tigas guys. Ito yung motor niya sa ilalim guys. Tigas. Ito yung motor niya sa ilalim. Brush motor. Guys, ang tigas guys. Yan, tanggal na guys. Ito na siya guys. Ito yung shafting na guys. Yan. Yan, may ipis pa guys oh. Yan guys oh, may ipis pa siya guys. Maliit na ipis guys. Ayan.
So ito yung fuse guys. So hindi makita guys, hindi makita. So mamaya makita natin yung fuse. So ito na yon. Tinanggal na natin yung fuse, tapos ititest natin ito kung hindi ba siya nagka-cut off. So ang tawag dito guys ay thermal fuse o thermal cut off. So ito yung tawag niya guys, thermal fuse o thermal cut off. Nagka-cut off siya kapag sobrang init na ang naramdaman niya. So ito guys, ito siya. Ito siya, ito. Ito yung original na fuse niya. Ito. I-test natin siya kung may continuity pa ba yung fuse. Test natin siya. Kapag gumalaw yung needle ng tester, ibig sabihin guys, okay pa siya. Pag hindi gumalaw, ibig sabihin open na siya. Yan. So wala guys, hindi gumalaw yung tester, ibig sabihin open na itong fuse na to. Yan. So gumalaw kanina yung tester kasi isinyort natin siya. So palitan natin siya nito guys, itong thermal fuse na ito. So try muna natin i-check siya. Tingnan guys. Yan. So mayroong continuity. Yan, gumalaw yung needle ng tester. Ibig sabihin, buo ang fuse na ito. Yan. So ito yung papalit natin guys. So guys, hindi tayo gagamit ng soldering iron sa pagpalit dito guys. Dahil pag gumamit tayo ng soldering iron, isusolda natin, ang mangyari, mag-o-open itong fuse na ipinalit natin. Kasi sa sobrang init, mag-open na naman siya. So ang gagawin natin guys ay putulin natin ito, yung original na fuse, tanggalin natin. Tapos ang gagawin natin ay i-splice natin siya. Splice, ganito guys, o yung splice. Ganito ang splice, yan. Ganyan yung splice. So splice natin siya dito guys, ganito. So ito yung tinatawag na splice guys. Yan. So splice natin siya, tapos Yung isang dulo naman, splice din natin. So, hindi tayo gumamit ng soldering iron. Baka mag-open itong thermal fuse natin na ipinalit sa kanya. So, nag-splice lang tayo guys. So guys, para sa mga beginners lang ito. Sa mga matagal na nag-repair, pwede mo nang i-skip ang video na to. Okay? So, para lang ito sa mga baguhan. Yan, splice din natin guys. So, ganito lang tayo magpalit ng fuse. Pwede rin natin itong i-bypass ang fuse. Doon lang siya sa capacitor nakakonect. Pwede rin yun guys. Pero dito sa electric fan na ito, kailangan nating palitan siya sa loob dahil hindi naman mahirap magpalit ng fuse kapag ganitong klaseng electric fan. Okay? So kapag ganitong klaseng electric fan, yan, test tayo, testing dahil napalitan na natin siya ng bagong thermal fuse. Tingnan natin kung gagalaw ba yung needle, mayroon na bang resistance o continuity. So test tayo dito sa line 1 at saka line 2. Yan, line 1, line 2. Tapos tingnan natin yung tester kung gumalaw ba siya guys. Yun, gumalaw na siya guys. Gumalaw yung needle ng tester. Ibig sabihin mayroon ng continuity, mayroon ng resistance. So dahil nag-open yung original na fuse niya, dahil nag-cut off yung original na fuse, kaya walang continuity at saka resistance. So pinalitan natin siya ng bagong fuse. Yan, mayroon na siyang continuity o resistance. So ibig sabihin nito guys ay iikot na ito. Okay? So ganun lang yun guys, kasimple. So balik na natin siya guys, balik na natin siya. Nag-skip tayo para hindi na humaba ang video. Nag-skip tayo para hindi na humaba ang video, para hindi na kayo mainip sa kapanonood, sa haba ng video. Sabi pa ng pilay sa tulay, nagalit yung pilay sa haba ng tulay. So yan na guys. Nagpalit din tayo ng kapasitor guys. Yan, pinalitan na rin natin siya kasi mahina na rin yung kapasitor. Yan, ito, tinanggal din natin sa ilalim. Tiningnan din natin. So, ang ganda. So, ang electric fan na ito ay napakaganda, napaka-safe. Mayroon siyang fuse sa ilalim. Mayroon din siyang fuse. Kapag may short circuit, so safe din siya. Mayroon din siyang fuse guys. Tiningnan natin. So guys, ito na guys. Binalik na natin siya. So nag-skip lang tayo para hindi na humaba ang video guys. Para hindi na kayo mainip sa haba ng video. So ayan na guys. Umikot na siya. So maraming salamat sa panonood guys. See you sa next vlog. Ganon lang yun guys. So see you sa next vlog. Maraming salamat sa panonood. Maraming salamat. Okay?